No. Kung ang imong anak gingon nimo pagdala, imong gi amigo, imong gi barkada. Wala na. Ang imong anak dili makamaong manikas. Ang imong anak dili kamaong mulimod. Mo share ang imong anak ini-time kay barkada ang imong pagkatar niya. Kung barkadaha ang imong anak, aron ka shiran sa mga problema sa imong anak aron dili maglimod ang imong anak kung unsa may naas sa kasing-kasing nga dili niya pwede i-share nimo. Barkada ang imong anak tanan nga problema, Historia na nimo. Ni Ondings cooking, no? migalap shout out Madam Ondings Pantumanok TV. Shout out ni Pantumanok TV. migalap shout out ni Rodel Sukoro. shout out si Rumli. Romle Torno Black, Bobols Boyki. I-shoutout po nato si Kaibong. Sunsa nga na nga itong tumong ugtuyo, nga itong pagkaisgut nga kamong mga viewers na po, kamo mo'y akong gustong patubagon sa maong pangutana. Mga viewers, kung ano ang akong pangutana, Una. Kung ikaw adunay anak nga babae, unsay imong buhaton? Comment down below. Kung ikaw adunay anak lalaki, unsay imong buhaton? Comment down below. Kung kanang duha, babae laki pulos na dalaga, gulitao, pero parinte. Suod nga managhigala kay parinte. Unsay inyong buhaton nilang duha? Pasagdahan or badlungan? Please comment down below. Wala na tayo pasikot-sikot. Wala nang intro-intro. Walang outro-outro. Diretso ito. Comment down below. Kung bago ka sa akong channel, palihog kong like, i-share ang itong video, i-subscribe. Aron updated ka sa mga bago na kong upload, no? Then, mahibawaan po sa uban. Kung sali, angayin po kung aduna ko'y anak lalaki, kung aduna sa siya'y anak nga babae, kung mag-agaw ra. Kung mong buhaton, isig ka ginikanan. Ha? Kung sa sa'yo buhaton, please comment down below. Basin o mahisama ta sa usa ka panghitabo sa kinabuhi sa duha ka pamilya. No? Nga nagkasinabot ang duha ang mga binuhat tungod lagi kay suod, pasagdan lang. Tungod lagi kay parinti, okay lang. Mga ginikanan, aw, si sipon sa lay trabaho on. Walay pakabana sa mga anak, okay lang parintir na sila. Now, ngabot ang panahon. Ni ang babae. Siyempre, ang babae gay buros, kinsay kawawa? Ang babae. Siyempre, kay gipasagdan man sa sinugdanan, atong gitulirit ang atong mga anak okay ra mo dong parente ra mo now kinsay na ulawan sa tumoy sa istorya ang lalaki ang babae please comment down below kinsay na ulawan comment down below kung kinsay na ulawan nilang duha no. Kana manggod nga sistema nato. uki okay lang kay parente. Sige, palaga sila, parinter na. Wala yung problema. Psst, take note. Ginikanan ka. Ginikanan po ko. Hinumdumi, huwag isunod na ito, kasing-kasing, huwag una huna, daghan ka ayong amahan, nga nang hilabot o oh, anak. Imong pasagdahan, kay gagaw lang sila. Ha? Dili siya pwede. Ayaw, itulirit At maong pamaagi sa mga anak. Palihog lang. Ako gamay pa kong anak, babay Na ako, na ako ko'y lalaki. Pero mo, kung akong buhaton, sulot sa akong panimalay, na ako'y daghang tao ng lalaki. Na ako'y mga lalaki daghan. Na ako ko'y mga babaeng daghan. Bisan pag mangutana ka, tanan akong nga sako. Kanunay ko na nila isil-sil silang una-una. Ini-time pwede gud mo magbombate no maigagaw mamugma parente nano man hinumdumi ninyo ang iro nagkaon nag -ka pasaw gahi nga ni <laughs> kamo pa sakto pagkaon ha eh share lang gamay na ako'y mga tao rin ako sa una no? ra printer kayo pero ga uyab uyab niya so, lagi kita tak kayo kanon kurang eh, pelaginan aku gane nga mau i nag dala ninyo diri aku tag iya oke ko nang abit oke ko binuang ko sa kamu pa mag magpugno sa negosyo ko panginabuhi layas ang duha dili pwede di. eh, kay ngano parin bisan pag dili pa rin te ay kay mo pag una yun ay kay mo sa biyagan ta pasmado ginahawak niya no ano <laughs> na siya na bisan pag igagaw ang duha ka binuhat babae ug lalaki ayon ni kituli red badlunga ug makakita ka ug lain makakita Magduha-duha sila tugaan nimo. Basin ug masuko ka. Ha? Ah, nagkasabot ka? <laughs> Basin masuko ka ba? May kag... Hugawan ko na muna. Nahitabo ko na muna. sa higala anak. Nag... Ah, babae na na Paas YANG anak lalaki. Piyan ki dong. Likay na ha? Kay delikado. Parinti ramo. Naiabot. Sa ginikanan, sa babae, ang mga istorya. Nagibadlong niya ang iyang anak. Bahay na to. Kung sa'yo gistorya, kanan sa babae Ikaw hugaw kay kaguna-huna Suod lang ng atong mga anak Kay bago nang abot imong anak Ayaw yun Sayop siya Kabalo ba kag unsay sayop sa maong ginikanan sa babae nga ning react iyang gitulirit ang dili maayo na binuhatan siyang anak. So dapat advance ta, no? Kay walay pagmahay nga nagkunah. Naa sulahi magpangagot sa tong ipon, mga lubo mga tong ipon o kinagot tungod sa tong kasuko. Eh, Hindi na lang mabalik. Nahitabo na ang ay nahitabo. Ang ato na lang buhaton magmaskarata. Aron di ta Arundita maulaw sa mga tao. Kung mahitabo, nga paring silang nangaburos. No? Ah. <laughs> Wala ko na suko. Pero dako kayo siya ang ngayong bantayanan na to kasagaran sa pamilya karon, no? Akong content is more on pamilya gini siya. Mga tips ba, no? Nga ano? Daghan ka ayong pamilya nga nagpasagad lang. Wala po ko nag-ingon nga kamo tanang pamilya nagpasagad ha. Daghan. Daghan wa ko nagtumbok og usa, wa ko nagtumong og Daghan. No? Posible pa nga ako. Usa ko nga pamilya nagkapabaya. po. Pero at least, ako ang kaugalingon, ako na ang gilagoyan. Ha? Yan po mga kabaka. Dapat natong bantayan ang atong mga anak. Kung sa'yo mga hinungdan, bisan pa ganit, imo nang bantayan mo, ipsok pa How much more nga ikaw, imong gitulirit, imong anak? Okay ka ayo. Luwing ka ayo. Okay ka mama papa. Hindi na ako. Dapat Kung higpita, ayos ang palaban ni, No? Higpita ni Mugmayo, kumuto ni Mugmayo yung sabon, lugsot. Yan <laughs> naman, sobra na po. Dapat balansi. Nga nakakita ang imong anak, ang ibalansi niya ang gibalansi ni mo ang pagdala nila. Ang imong anak, pagkamaong mo respeto. Imong anak, makamaong maminaw. Kaya nga naman, balansi ang pagdala sa ginik iyang ginikanan niya. Magunahon na po biya mga bata, itong mga anak na ah, balansi kayang pagdala ni Papa o ni Mama. Wala ko piputi, wala ko puluagi, naa sila stunga. No? Naa sila stunga, naghatag, ugmaayong ugma. Naku. No. Kung ang imong anak, ginunahan na mo pagdala, imong giamigo, imong gibarkada, wala na ang imong anak dili makamaong manikas ang imong anak dili kamaong mulimod mo ang imong anak anytime kay barkada ang imong pagtratar niya so ang imong anak aron ka shiran sa mga problema sa imong anak aron dili maglimod ang imong anak kung unsa may naas ang kasing-kasing nga dili niya pwedeng ishare niya nimo ang imong anak tanan nga problema sa istorya So kung bago ka sa akong channel nga naminaw ka doon, please like, share o subscribe sa akong channel. I-share ang akong video sa iyong mga friend, sa iyong mga relatives sa mga ginikanan or whatever niya. Kung dili mong ginikanan, kung anak man ka, I-share sa imong mama, Facebook sa imong mama, Facebook sa imong papa. Aron mapaminaw nila ang akong istorya. Aron sab sila makakomentaryo ug makahatag og maayong panglantaw sa tanan ng akong istorya. Din he karon, kung naabot pa man kani ining bahina sa akong video, salamat kay sa si imong paglantaw ug ayaw kalimot ng atong pagbarkada sa atong mga anak. Mao'y maghatag ug maayong ugma sa atong pamilya. Ayaw gituloy rin anak, ipatas ang pagdala aron luwing ug ang relasyon sa matag -usa. so thank you very much thank you for watching hangtod sa sunod natong panagkita sa sunod natong vlog please comment down below thank you very much again and again salamat Thank